Hi guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video tutorial, as you can see, meron tayong graphics na dito na nagawa ko na parang last week pa ata. So gusto kong ipakita sa inyo kung paano siya ginawa. So ano nga ba to? This is the mock-up photos of books. Yes, mock-up photo po siya. For example, meron po kayong uh, digital product na ang binibenta ninyo is libro. So, syempre, kailangan nyo siyang i-post dun sa mga social media ninyo na magmumukha siyang libro. Diba? So, yun yung gagawin natin. Yun yung mock-up photo ng libro para maipakita nyo sa mga sa mga follower ninyo, sa possible client ninyo na ito yung librong ginawa ko. Diba? Kasi kapag gumawa ka kay Canva as a P D F, P D F lang siya. Hindi siya magmumukhang libro. So, kung pag may mock-up photos, makikita ninyo na may mock-up photos yung libro na binibenta ninyo. So, makikita ng mga client ninyo na, ah, ganito pala yung itsura ng libro niya. So, ito yung gagawin natin. Very simple lang ito gawin, guys. Marami namang ano dyan. Marami namang template kay Canva. Search nyo lang mock-up photo. Ganon. So, okay. Gawin natin siya. First is mag-add page tayo. Ayan. Pero, guys, papalitan ko na yung iba dyan. Papalitan ko na. Pero itong mga text, hindi. Yung design, parang papalitan ko din siguro. Then, mag-add muna tayo dito ng, uh, itong page, palitan muna natin, natin. Palitan muna natin siya ng background. Hindi, mag-search muna pala tayo dito sa design ng mock, book mockup. Ito. Ayan, o, oh, see? Maraming ganyan kay Canva. Tapos, i-ano nyo lang siya. Um, i-tawag na ito, guys. Medyo blanco yung utak ko ngayon. I-customize yung template. So, for example, ito yung napili natin. Ayan. Hindi ko lang alam kung natat-, ay, hindi. Hindi siya natatanggal. Pero, pero gusto ko siyang tanggalin. Wait lang. Sino pa tayo dito kung may iba? So, gayahin na lang natin to. Tables. Lagyan tayo ng element dyan. Tables and chair. Table for book. Table with book pala. Punta tayo sa graphics. No, hindi pala sa graphics, sa photos pala. Mm-hmm. For example, ito. Try natin siyang, pindutin nyo yung tatlong dot and then replace background. Ayan. So, try natin ngayon naman dito sa element, book mockup.
Parang sa frames yata mock-up. So, check nyo lang, i-check. Click nyo lang yung mock-ups. Ito, tapos hanap kayo ng panglibro. Pwede mag-create ng image. Try na nga natin to. Describe what you'd like to create. Mock-up for books. Then, generate image. Tingnan natin. Ngayon ko lang din to gagawin. Ngayon ko lang din siya itatry. Yung, ah, okay. So, ganyan pala yun. So, hindi. Exa- i-explain ko na lang sa inyo next time kung para saan natin magagamit tong Magic Media na to. So, back tayo dito sa elements. Then, mock-up. Hanap tayo ng book mock-up. To mock-up for book. Mm, ayun, book cover. Parang wala. Anong ginawa ko doon? Book cover mock-up. Ayan. So, mamimili lang tayo dito. Pero feel ko, nasa frame siya. Ayan. Dito. Click nyo lang dito guys. So, yung kahilaran ng videos, ng audio, ng mock-ups, ng shapes. I-click nyo yung mock-ups. Ayan. So, marami nang lalabas na mga uh, book cover mock-up. So, mamimili na lang kayo dyan kung ano yung gusto ninyo. So, for example, pwede din namang ito, yung may babaeng nakatayo. Pero since parang ganito lang yung gagawin natin. Ito, parang ganyan lang. So, mamimili lang tayo ng walang kasamang tao. Yung book cover mock-up lang talaga ang pipiliin natin. Ito, laptop mock-up na to guys eh. So, dito lang tayo sa book cover mock-up mamimili. Mm-hmm. Yung isa lang yung piliin natin. So, for example, ito yung napili natin. Ayan. Ayan. Ay, nadalawa na. Lagay natin siya dyan. Then, lakihan lang natin. So, for example, nakapatong siya. No? O kaya nandito siya. Tapos, liitan natin siya. Ay, ang cute. Mukha ba siyang nakapatong? Oo, mukha naman siyang nakapatong. Tapos, maglagay pa tayo dito ng isa. Na nandito naman kunwari. Nakalatag. Ay, hindi. Kailangan nakatayo din. For example, ito. Parang mas maganda kung ito yung nandyan, tapos ito nandito. <clears throat> Ayusin ko lang, isi-zero ko lang siya. Parang mas maganda pala to guys. Siya yung nandyan. Ayan, tapos ito na lang yung nandito. Lakihan na lang natin to. Tapos, yung P D F na ginawa ninyo, yung cover for cover ng book na P D F na ginawa ninyo, kaya ng client ninyo, kailangan nyo siyang isave as P N G or as J P G, as image. So, ako kasi meron na yung itong Filipino Abacus since a client kasi namin sila. So, nagpa-layout sila ng book sa amin. So, ito yung gagawin kong example for this video tutorial. Ayan, tapos ilalagay mo lang siya dyan. Wait natin yung result. Tapos, and ayusin na lang natin later. Oh, diba? Ang galing! So, pwede natin siyang lakihan pa ng kaunti. Ayan. Tapos, halimbawa, ito yung cover, yung book cover naman. <laughs> Back cover pala. Mali tayo. Pero, try natin. Oh, amazing. Hanap tayo dito sa mock-up ng back cover. Book back cover. Dapat yung likod. So, meaning kapag likod yung libro, kailangan nakaharap yung parang pages niya dito sa left side. Kaso lang parang wala, no? Hanap pa tayo. Book background, book cover. So, kapag wala, wala, wala tayong makikitang parang pang... Ito pala. Book page. Book stock. Open book. Book cover. Book background. So, kung wala tayong magagawa, wala tayong makikita. All books, all paper. Wala tayong makikita, guys. So, ang gagawin ko is dodoblehin ko na lang to. Lagay natin siya dyan. Ayan. Tapos, edit natin to, guys. Ang alam ko, pwede ko siyang ma-edit. Ito. Para hindi siya masyadong dikit na dikit. Kasi lumagpas na siya dito. Parang ganito lang dapat. Ayan, tingnan natin. <coughs> Hindi maganda. Wait lang. Alam ko na. Duplicate na lang natin to. Ayan. Ayan. So, ganyan lang guys kadaling gumawa ng book cover or book cover mock-up photo. So, pwede nyo na siya. I-ano ko na lang to guys. I-duplicate. Since alam nyo naman na kung paano mag-add ng text, diba? Lagay natin siya sa center. Filipino Abacus. Tapos, ito. Taas pa natin ng kaunti itong si Filipino Abacus. Tapos, ito halimbawang yung download. Duplicate natin siya. So, for example, digital product seller kayo. Tapos, digital, pang digital lang siya, not for printable. So, para ma-download nila yung libro na, na binibenta ninyo, maglagay kayo dito guys ng click here to download or download for free. Ang gagawin nyo lang para ma, kapag kinlik yan ng mga customers ninyo, kapag na-post nyo na sa social media ninyo, ilalagay nyo yung link mismo dyan sa, sa, sa word na download for free. So, paano ba maglagay ng link? Ganyan lang guys. Then, right click. Right click lang kapag nasa laptop kayo. Then, edit link. <laughs> Delete ko muna. So, wala na tayo, di ba? So, ganyan guys mag-add. Click nyo lang yung word na download for free. Tapos, yung tatlong dot. And then, yung link. Tapos, i-paste nyo yung link ng libro ninyo. And then, done. Ayan, o, diba? So, makikita na nila yan. Kapag pinindot na nila yan, dadalhin na sila dun sa binibenta ninyong libro. O, diba? So, meron na tayong book cover mock-up photos. So, yan, dalawa na yung nagawa natin. Hmm, diba? Napakadali lang niya, guys. So, by the way, guys, ganun lang kadali gumawa ng book cover mock-up kay Canva. So, try natin yung ibang mga mock-up. Yung halimbawa, yung t-shirt printing, yung sa may uh, sobre, yung letter, o kaya yung mga planner na nasa laptop, yung mga planner na nasa phone, or yung calendar, anong itsura niya kapag nasa laptop. Yan, yan kasi yung mga kadalasan ginagawa ng mga digital product seller. So, kung uh, aspiring digital product seller din kayo, so pwede kayo magkaroon ng idea sa mga video tutorial na ina-upload ni Graphic Design Daily dito sa aming Facebook page. So, yun lang guys. Thank you for watching at salamat sa pagtutok sa ating mga video tutorials for every day. And then guys, meron tayo ulit live for sa Thursday and sa Friday. So, Abangan ninyo yung gagawin natin dun sa, sa live. So, tapos guys, open pa rin ang aming partnership program. Um, less twenty percent pa rin po sa first order ninyo, especially doon sa may mga printing business. Pero kung wala po kayong printing business at gusto niyo magpagawa sa amin ng mga layout, kung estudyante ka, or kung kailangan mo ng presentation for your work, kausapin niyo lang din po kami. Pwede po namin kayong tulungan. And then, pag-usapan po natin yung presyo. Don't you worry kasi presyong pangmasa naman sa Graphic Design Daily. So, yun lang. Thank you again for watching. Bye! Ingat!